Hello everybody! Everybody, hello! <laughs> Mag-ano muna tayo? Mag-live live. Hindi pala live. Video video pala. Ayan. At ang grabe ng snow. Kahit anong linis, ay madami pa din. Pero alam nyo guys, gustong gusto ko yung mga ganitong ano, tanawin. Di ba? Yung hindi mo alam kung saan yung kalsada. Charing! <laughs> Ay, nako. Nakakatuwa. Ako ay pupunta sa labas. Pero bago ako pupunta doon sa aking paparunan ay mag-ikot-ikot muna tayo. Ikot-ikot muna tayo. Meron pa naman akong oras. Oras, pagdating doon, magsasarado na. <laughs> Sige, mamaya na lang ako maglalakwat siya. Odessa, behave yourself, okay? Ang ano pa naman, ang dulas. Ang dulas-dulas. Pero hindi ko pa mahahawakan ng maayos yung aking manobela kasi nga sobrang lamig. Yan, minus 29 degrees Celsius. Feels like I don't know. <laughs> Basta alam ko lang sa loob ng aking sasakyan na may heater ay minus 29. So I'm not really sure how much cold is outside. O, di ba? Naka-English yun na. O. <laughs> Saan pa kayo? Dito na. Ayan. Mamaya ko natitignan din yung sunset kasi nga kailangan nating pumunta muna sa dapat puntahan. Odessa, huwag ka munang mag-vlog-vlog. Mag-drive ka ng maayos kasi yung sa mga sa harapan mo ay madulas. Ayan. Didiretso lang tayo, Odessa. Mag-ano kami. <laughs> Mag-ano kami ni Odessa, yung kasama ko, si Odessa pala. Meet my Odessa. <laughs> Meet niya si Odessa. Pupunta si Odessa doon sa ano, sa bangko. Mag-ano siya, ay hindi pala, magde-deposit pala siya ng perang hindi sa kanya. Joke lang. <laughs> Meron ba ganon? Ah, meron. Ako lang yon. Magde-deposit ng perang hindi akin. <laughs> Niransak ko yung aking anak. At ayun na nga, inabutan tayo ng red light. Ang grabe yung harsh naman yung sun. Napaka-harsh naman yung sun. Nag-doble gloves ako, guys. Gawin ko kaya tong ano, ayan o, yung sun natin doon. Pero hindi natin makukuha kaya dyan na lang siya. Ayan. Ah! Oh! May ano, may camera. May camera, nagpipicture-picture. Ang sarap mag-skating dito.
Sarap mag-skating. Oh my Lord. Lamig. Ang lamig na naman. Malamig sa tindahan. Tararan, taran, taran. Buti na lang walang snow ngayon. Pero malamig. Ito yung aftermath ng snow. Gusto ko sana dyan dumaan, kaso nga lang, doon na lang, <laughs> doon na lang siya sa kabila. Ay, nilalamig yung kamay ko. Matagal naman mag-init ng aking manibela. Oh, may camera dito ah. Dahan-dahan ka sa pagmaniho. Ay, nako. Ilan na kaya nag-overspeeding? Ilan na kaya ang nag-overspeeding? Ang lamig guys. Sobrang lamig. Sakit sa kamay. Sino pang gustong pumunta rito? <laughs> Alam nyo guys, magandang pumunta rito kasi kung magtatrabaho kayo sa ibang bansa, piliin yung pumunta ng Canada. Bakit? Dahil dito, madadala mo yung pamilya mo. I'm not sure sa ibang bansa, pero dito kasi nag-ano sila ng permanent resident, Canadian citizenship. Tapos, may madaming mga benefits na nakukuha. Unlike sa Pilipinas, trabaho ka ng trabaho, ng trabaho, ng trabaho, ng trabaho. Wala kang benefits na makukuha pag nagkasakit ka. SSS, yun, kunti lang. Dito, pag may depression ka, pwede ka mag-leave of absence, gawa ng depression, ganyan. Tapos, mag-sick leave ka, yun, may bayad din. At, ay, ewan ko, <laughs> hindi ko lang alam, pero siguro, ano lang, dahil sa matagal na ako rito at nag-escape ako ng init sa Pilipinas. Init ng ulo. So, unahin ko na lang ito siya kasi nga, gusto ko nang dumiretso pero unahin natin siya kasi nilalamig ang aking kamay. Hindi ko mahawakan yung aking manibela. <laughs> Ayan ang Scotia. Ang tawag ni Clyde dyan, Scotia. Ngayon, nag-aaway kaming dalawa. Sabi niya, pupunta na siya ng Scotia. <laughs> Inaaway ko siya. <laughs> Ano Scotia? Loko talagang batang ito. <laughs> Nang asar. Punta daw ako ng Scotia. Scotiabank. Ayan. Dito tayo sa Scotiabank bago magsara. After this, maglalakwatsa na si Odessa. Hallelujah! Dapat pala nilagay ko yung dashcam ko. Anyway, that's fine, Odessa. Dito tayo mag-park sa katabi ng blue. Ito lang maganda pag nag-i-snow.
Ayan, hindi mo alam kung saan ka magpa-park. Ayan, ginaw. Ayan po. Okay. Tapos na muna tayo. Bye-bye na muna kasi mag-ano ko sa Scotiabank. Magdi-deposit ng perang hindi akin.